So, ayan mga kasari, dahil <laughs> ayan, habang ako nagbabantaw ng tindahan, bigla siyang umulan. So, ayan, papakita ko sa inyo. Kung naririnig nyo, napakalakas talaga ng ulan. As in, ayan o, baha na sa harapan ng aking tindahan. Talagang bigla siyang umulan, mga kasari. O, diba? Habang ako nagdi-display dito kanina na aking mga pinag-grocery. Dahil nag-grocery na naman kami ni Hubby at umabot ito, mga kasari, ng sandali lang dahil nawawala na yung aking resibo. Ayan, so umabot naman siya ng 1,709. O, ayan. So, yung iba na-display ko na. To, dito ko lang muna siya nilagay at di ko muna siya nilagay doon sa aking sabitan dahil ayan, medyo tinamad na ang inyong kasari. At ayan pa yung aking mga padilata, talagang hindi ko pa muna siya dinisplay dahil lalagyan ko pa po yan, mga kasari, ng presyo. At ayan yung aking mga Magic Sarap at pa-premium dyan. Kasi nung nakaraang araw, mga kasari, pinamili ko, puro aking mga Kopiko Black at Blanca. Pero hindi ako bumibili ng by tie. Ang binibili ko, mga kasari, is by piece lang dahil yun lang naman talaga ang hinahanap at hindi siya masyadong mabenta. So, ayan, malakas na yung aking boses. At mas lalo pang pinalakas ng ulan yung ano, o, di ba? So, malakas yung ulan. As in, malakas yung ulan. So, ayan yung estado ng aking tindahan. At ako naman kahapon is nag-grocery na rin at nag-display na din. Ayan, o. So, kahapon lang ako nag-display, mga kasari. At kung napapansin yung mga padilata ko dyan, wala na. So, kanina bumili kami at ito yung aking mga dilata. Hindi ko pa nilagay kasi, ayan, medyo tinamad ako at inabutan ako ng ulan. O, diba? So, ito yung aking mga pagatas. Lagyan natin ng ilaw. So, ito yung aking mga pagatas. Ayan. O, diba? Ito yung aking di-display pa bukas na. At syempre, dahil naubos yung aking Tanduay kahapon, ayan, bumili na rin ako ng aking mga Tanduay. O, diba? So, medyo marami pa tayong sabon. Sa susunod na linggo na tayo bumili ng sabon dahil kahapon lang tayo namili ng mga sabon. O, diba? So, yung mga ito, ganito ko, mga kasari, yung sabon na pinutol-putol ko, nilagay ko siya sa plastic. Ayan, para hindi siya pagpawisan. O, diba? Talagang malakas yung ulan. Ayan, o, baha na siya.
So, ayan lang mga kasari ang in-update ko sa inyo. So, ito nga pala yung aking 5 peso na parang pag may magka-caroling, ayan, meron akong ibibigay, o, di ba? Pag mga bata, 5 peso lang. Pag yung mga malalaki na, ayan, 10. Pag yung ano na talaga malaki, gawin mong 20, o, di ba? <laughs> Nakahanda yung aking mga bayad pag may magkaroling. Kaya lang ngayon, parang walang magkakaroling dahil, ayan, maulan. Wala na rin yung aking mga pa-noodles dyan. Di ba? Oh. Saan pa kayo? Pasensya na kayo sa aking... Ayan, pasensyahan nyo na yung aking camera at medyo yung aking cellphone is mumurahin lang. O, di ba? So, yung nakita niyo aking pachichirya, talagang hindi ko na siya binilihan ng marami kasi ayan nga, kumukupas lang. Hinayaan ko na lang siyang ganyan. O, di ba? At yung aking pa-biscuit dyan, di na rin karamihan katulad ng dati. At yung aking pa-candy, ayan, di rin ako bumili ng marami. So, ayan lang sa maulan na araw, mga kasari.